Joshua damay din sa Kathniel breakup, panglalaglag kay Daniel Padilla fake news. Nadamay na rin ang kapamilya aktor na si Joshua Garcia sa kontrobersyal na paghihiwalay ng kanyang mga kaibigan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kalat na kalat na ang kasi ang isang Facebook post kung saan nilaglag daw ni Joshua si Daniel matapos kumampi kay Kathryn at kumpirmahin totoong may relasyon daw sina DJ at Andrea Brillantes. Si Andrea kasi ang sinisisi ng mga Kathniel fans at ng netizens kung bakit nasira ang relasyon nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Lumabas din sa FB ang naturang post na in-upload noong December 9. Mababasa rito ang official statement daw ni Joshua sa breakup ng Kathniel. Kampi umano si Joshua kay Kathryn dahil alam daw ng aktor na nagloko si Daniel. Narito ang kabuuan ng FB post. Joshua Garcia inilaglag si Daniel Padilla. Joshua Garcia alam pala lahat ng kalokohan ni Daniel Padilla, si Joshua ang pinalit ni Daniel kay Dominic. Sorry bro DJ, but this time I'll go for Kath. Matagal na kitang sinabihan na ayusin mo yung ginagawa mo at yung relasyon niyo ni Kath, pero hindi ka nakinig at tinuloy mo yung mga kalokohang ginagawa. Akala ko makikinig ka pero lumalabas lang ata sa tenga mo yung mga sinasabi ko sa'yo. Yung sa Spain with Andrea, totoo yun. Sorry bro pero hindi kita pagtatakpan, ang sabi pa raw ni Joshua. Kasunod nito, may isang netizen ang nagtag kay Joshua sa screenshot ng naturang post sa pamamagitan ng X, dating Twitter. Say nito sa caption, "Oh ang dami na uto mga tao nga naman, hindi talaga maiwasan na madami pa rin ang mga utu-uto. Mga madali paikutin ng fake news how sad haha." Nang mabasa ito ng aktor, agad niya itong ni-repost at nilagyan ng caption na, "Fake news." Matatandaang nitong nagdaang November 30 ay magkasunod na nagpost sa Instagram sina Kathryn at Daniel para amining hiwalay na sila after 11 years bilang magjowa.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!